Iniurong sa June eleven sa halip na sa June two ang lahat ng aktibidad ng Senado kaugnay ng impeachment kay Vice President Sara Duterte. Sa sulat kay House Speaker Martin Romualdez, sinabi ni Senate President Francis Escudero na sa nasabing petsa ang presentation ng Articles of Impeachment laban sa Vice Presidente. Sinabi pa ni Escudero na sa June eleven na rin magko-convene ang Senado bilang impeachment court. Sa naturang petsa, manunumpa ang mga senador bilang impeachment court judges at mag-i-issue ng summons kay Vice President Duterte para sagutin ang Articles of Impeachment. Matapos nito, tuluyan na magsasara ang nineteenth Congress at batay sa opinyon ni Escudero at iba pang senador, itatawid ang Articles of Impeachment sa twentieth Congress para sa paglilitis. Layunin ng nasabing hakbang na mapagtuunan sa anim na natitirang session days ng nineteenth Congress ang labing dalawang mahalagang panukalang batas. May mahigit dalawang daan din na presidential appointees na kailangan nilang isalang sa Commission on Appointments kung saan kabilang ang tatlong cabinet secretaries.